Pinahahabol ni Public Services Committee Chair Senadora Grace Poe sa Bureau of Internal Revenue at sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang iniwan na utang sa buwis ng isang POGO firm na bigla na lang nagsara at naglahong parang bula noong kasagsagan ng pandemya. Ayon kay Poe, dapat na kumilos ang BIR sa pakikipagtulungan sa PAGCOR para makakolekta ng 2.2 billion pesos unpaid dues ng naturang POGO. Aniya, kung ang naturang POGO ay isang lehitimong kumpanya, ay mas lalong dapat na may paraan ng mga regulators na matunton ito at mapilit na pagbayarin sa kanilang iniwang obligasyon sa bansa. Giit ng senadora, hindi lang nagdadala ng gulo, kundi nagnanakaw pa sa kaban ng bayan ang mga POGO. Sinabi pa ni Poe na may ilang nagtatanggol sa financial benefits na dala ng POGO kaya dapat manatili ito sa bansa. Gayon mayroon palang napakalaking 2.2 billion pesos na hindi nababayarang buwis. Umaasa si Poe na bunsod ng mga gulo, krimen at utang na iniwan ng POGO sa bansa ay makakapagdesisyon na ang Marcos administration tungkol dito. Giit ni Poe, kung hindi lang din magagawa ng pamahalaan na mapasunod ang mga POGO sa batas at ang regulasyon ng bansa ay dapat nang umalis ang mga ito sa Pilipinas. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.